Yon, for today's video, may napasok tayong bodega. Napakaraming motor at mura. Napakadami nakatambak na mga motor dito mga bro. Tulad ng Suzuki Smash, Suzuki Raider one ten, Raider one fifty. Meron ding Bajaj one hundred, Bajaj one two five, T M X one two five, T M X one five five, and Sky Drive mga boss.
Meron ding
Mio Sporty mga dol. Kung interesado ka sa exact location nito, patapusin mo itong video mga boss. Ibutan ako diri sa video mga boss ang exact location ani naa lang ni diri sa Davao mga boss. So sa diri nga portion mga boss no, ubani ko ninyo kay atong libuton ang mga klase-klase nga mga motor. Ang unang nisugat sa ato ah, yon na diri Honda Click, Honda Click one fifty mga do, Honda Click one two five mga dol. Yon, grabe ni atong mga Honda scooter diri. Maayo gani no kay nakasulod ta diri nga bodega bisag sirado ni sila ron. Tatagaan pa man tag higayon nga makasulod, at least naka-video-video pa ta diri sa sulod. Unya ang diri nga portion wala tay manager diri nga mapangutan-an sa mga presyo. Makahatag tag presyo diri, estimated ra ni sa nagabantay diri. Naa man pud tay makuha diri mga scooter fifteen K, twenty K plus. Pero nakadepende na pod sa kondisyon sa unit mga dol. Pero gwapo ang tanawon ani, kanang presko pa kayo ang ligid sa atubangan, kanang mga brand new pa nga ligid ba, wala pa nailisan kana sigurado pud na kayo mga dol. Diri naa na pud tay maagihan diri mga X R M one two five, natay X R M F I naa pod ni sa twenty plus. Diri naa pod tay mga Raider F I, Smash one fifteen, yon na Suzuki Raider one fifty naa diri. Naa pay mga presko ang ligid sa atubangan, na Honda Click, naay mga Suzuki, yon crossover mga boss, N MAX, N MAX mga bo-, boss, P C X, Suzuki P C X mga boss, scooters nato mga boss, one fifty, yon, nay Aerox diri, N MAX, Sniper one fifty mga boss, P C X, Suzuki, N MAX. Diri nga portion mga boss, Suzuki crossover. Daghan pod kayo diri mga Raider one fifty mga boss, presko pa kayong mga ligid sa tubangan, stock pa kayo mga ligid, wala pa nailisan. Mao ning gwapo pang kuhaon mga boss, kaning wala pa nailisan og mga ligid ba, suabe pa kaayo. Diri sa atong left side mga boss, P C X ug N MAX, grabe presko pa kayo mags. Yon crossover Suzuki, daghan kaayo. Nya na diri Mio Sporty Yamaha mga boss, suabe pa kaayo, mga stock pagligid sa tubangan no. Suabe kay mga dol. Naa pod ni sa mga twenty plus ni. Naa diri oh, murag na eighteen K diri dapita ni.
Yun, napay K L X one fifty. Yun, Badja one hundred, Raider one fifty, Sniper one fifty. Yun, T M X one two five. Diri nga portion mga boss, daghan kaswabe ani mga boss no. Bisag gripo ni mga boss, makuha gyapon nimo ni installment diri ang mga boss. Pwede gyapon nimo ni ma-installment diri ah. Diring dapitan ay Raider diri oh. Raider F I kalansay na. Na drag race siguro ni. five K na lang siguro na. <laughs> Kulang pa kayo no. Yon na diri oh. Daghan kayo Raider carb. Oh, presko pa kayong bangko diri. Naaguro diri mga seven K, eight K. Yon ten K na siguro diri na patay Barako, Barako one seventy-five, T M X Supremo one fifty-five. Yon mga Suzuki na to. Ku-, ah, kuan ni siya. Suzuki Skydrive. Ya diri nga portion mga boss, grabe presko pa kayong N MAX. Naa pa tay mga Honda Click diri. Atong bad one hundred, Bajaj one two five. Atong address diri sa Davao mga boss, at South B, R Castillo, Agdao, Davao City mga boss. Gwapo mo adto diri mga boss, Monday to Friday. Yon kay ang pag-adto nako diri, Sabado man ni mga boss. Wala kayo mo entertain sa tua. So God bless us all mga boss. Amping kanunay mga boss.